Makikipaghiwalay ka na sa asawa mo? Bakit? Nakalimutan mo na ba kung bakit nandito ka sa abroad? Nakalimutan mo na ba ang mga pangako mo sa kanila? Hindi basta-basta ginagawa yan. Alam mo, mahirap ang maging broken family. Hindi naman kayong mag-asawa ang mahihirapan. Ang magsasuffer dyan ang mga anak nyo. Sila ang magiging kawawa. Alam mo kung anong pwedeng maging consequences? Malulungkot ang mga anak mo. Wala na si- silang dalawang magulang. Pati sa pagdating sa school, alam nyo, tataas ang kanilang insecurities. At pwede pang sisihin nila ang sarili nila. Mahirap, mahirap talaga ang broken family. So before you made that decision, ito na lang ba talaga ang only choose na naiiwan? Kasi tandaan nyo, pwedeng, yes, makatulong ito sa inyong mag-asawa. Sasaya ang bawat isa sa inyo, ngunit ang pinakatalo ay ang mga anak nyo. Magdesisyon kayo kung eto na lang ba talaga ang last option nyo? Hindi ba pwedeng mag-usap muna kayo? Pag-usapan nyo ang pinagkaka, pagkakaiba at pagkakamali ng bawat isa sa inyo. Mag-isip tayo. Huwag basta-basta maghiwalay para sa inyong mga anak.